Hindi nyo na lang po yung ano, ambulansya.
Teka lang ha, tayo, ha? Iano natin, broadcast natin sa ano ko ha. Maraming taga Bronzeville. Basta sino nag-ano sa'yo, nagsagasa. Ano nakasagasa sa'yo, tay? Motor?
Baka may konti yung motor na yun.
Ayan po, doon po sa ano, sa mga taga Bronzeville at saka sa Belmont po. Baka may nakakakilala doon kay tatay.
Ay, ano mo ito, ano?
May pakiano yung patrol mo? Atras.
Hindi, tututok lang dito yan.
Ah, dito, okay.
Ayan.
Ano, ayan po si tatay, ah, biktima po siya ng hit and run. No, no, napakawalang yan yung nakasagasa nito. Sana tamaan ka ng ano, walang yaka. Kung na, na, nanonood ka, nakikinig ka, may magulang ka rin, buwisit ka, hahabulin ka namin. Kung sino ka man walang yaka, makonsensya ka, nasagasaan mo, tinakbuhan mo pa.
Kaya kuya, tama na ang ano.
Eh, kapit ka sa akin, kuya.
Okay na, kuya. Huwag na.
Okay na.
Ba't wala, ba't wala kayong ano? Ba't wala kayong ano? Wala kasi yung stretcher na naiwan sa ano eh. Di ba nandiyan naman mga ambulance?
Wala ko.
Saan? Saan nadaanan namin doon? Ay, wala kaming stretcher.
Teka lang, tara, teka lang.
Saan ba? Kuya, tama na muna.
Oo, sige lang, kuya.
Kuya. Wala kaming stretcher eh. Kuya, tay, taga saan kayo, tay? Ha? Taga saan kayo?
Okay.
Ha? Nakausap mo na ba to?
Eh, ang sinasabi niya lang, Ruel Abubakar, eh. Yun yata yung pamilya niya. Kaya inaano ko dyan sa Belmont, baka kwan eh. Baka may kamag-anak dito.
Si tatay, hindi asikasuhin ko sa ospital. Dahil yan ay walang kaanak na maisasama.
Oh, walang, hinanap namin sa Bronzeville, wala naman.
Stretcher eh. Oh.
Eh, ganina ko pa ito nadaanan, nakala ko kwan lang siya, yung pulubi na natutulog sa kwan.
Naiwan, naiwan na rin sa
Maaga, galing ko sa simbang gabi.
saan kami kumuha?
Ayun pala, biktima pala ng hit and run. Kanina lang, sinabihan lang ako ng mga kapitbahay ko dyan na anuhan.
Hindi, yung single.
Baka may makakilala sa Bronzeville.
Yung single pa, meron pa yung doon.
Marami kasi akong ano dyan sa Bronzeville, eh, baka kakilala.
Tayo, saan papunta yung nakasagasa sa'yo? Papunta doon o papunta dito, palabas? Ah, pag ganun?
Ano ba nung nakabangga? Hindi na nagtitingan na.
Oo, hindi na. Hit and run na to.
Ano kaya nakabangga four wheels?
Ano, ano daw eh, single na motor? Lalamig na si tatay. Ulitin ko po yung mga taga Bronzeville po o uh, Belmont, baka may nakakakilala kay tatay, no? Uh, Ruel Abubakar, uh, puntahan nyo lang po siya dito sa harap ng estilo para po ma may masasama tayo papunta sa ospital. Kasi ano po eh, hindi po ito tatanggapin doon na walang mag-ano sa kanya, mag-a-assist. Ganina pa ito madaling araw eh.
Pagpapa-t-shirt na wala si tatay.
Ito yung ano niya oh, pantalon niya yata. Oh, ang bagay. At makilala ng kwanto. Walang sasama sa'yo sa ospital, tay. Oh, nasagasaan to, nasagasaan. Hinit and run ng ano, ng motor. Paki ano lang, paki ano tong ano para makuha ng mga taga Belmont at saka ano, uh, Bronzeville. Kung sino yung nakakakilala. Paki-share lang san para kwan, para makita nung kwan.
Tagal ng ambulansya, grabe. Ay, huwag ka muna masyado magagalaw tayo para kwan. Baka may maano na ano sa'yo. Delikado yan. Baka may maano na ugat. Yan ulit po, o, inuulit ko po dun sa mga taga Bronzeville, baka po may nakakakilala kay tatay para po masamahan sa ospital lang.
Kuya, kung tinulungan mo yung kahit mag-short, matulong.
Kaya mo ba iunat yung paa mo, tay? Kuhaan kita ng pantalon. Mahirap galawin to, bossing eh. Kailangan yung nakakaalam lang may ano to, baka may mabali na ano to, hindi natin pwede ano yun to.
Ako na sir. Kaya babalot na lang natin.
Sir, sabi niya lang ano eh, Abu, Ruel Abubakar daw, yun ang inaano niya eh. Bronzeville to, sir. O,
Nakakausap ng maayos, sir eh.
di pa eh, ano pa eh.
Tapos ang stretcher naman namin ay naiwan na lang na naiwan sa ospital. Ha? Naiwan na lang naiwan sa ospital. Kaya wala kami stretcher na dala. Go!
Malala ba? Wala yata kami na. Wala sila sila ng striker. Ito pa rin, hindi ako kailangan ng ambulansya. Wala eh. Sabi niya ko yung, ano, yung nasaksak. Hindi na na, doon lang yun. Dinala sa tres. Sa Timalan.
Ah,
Kala ko dito. Sabi ko, punta ng barangay.